Nagbigti?
Opo.
Tapos naglaslas.
Laslas tsaka bigti.
Opo.
Nakita na lang yan nung 29 eh. Kaya bago pa lang talaga as in.
Saan lugar nag-ano yan?
Sa Castillejos.
Kaste.
Sa Casti naman.
Kasi sa
Castillejos sa bahay niya.
Pero wala siyang iniwan note na
Casti po siya nakatira. Nag-ano po siya, nag-chat pa po kami, 24 bago niya ginawa na yun nga, parang nagbibili na siya. Pero hindi ko naman inano kasi ini-expect na itutuloy niya kasi before siya niya ginawa yun, 3 times na siya
Ina-expect
oo.
nag-attempt mag ano eh, suicidal talaga siya pero kinakausap ko. Pero nung time na yun kasi magka-chat pa kami, then kinabukasan lumabas pa siya ng bahay,
bumili ng pagkain.
Oo.
okay pa siya, nakausap niya pa yung mga tao dun.
Oo. Mm.
Then, yun, hindi na siya nagpakita.
Kaya lang ang mahirap, ano yan eh, hindi makakapasok ng kaharian yan.
Ayun nga po yung inaano ko,
Inididiretso po namin yung kandila na yan hanggang 40 days. Hindi namin pinapatay yan.
Mm.
Pinablisan na yung bahay niya kahapon. Nabuksan namin nung unang pumunta kami na pinablisan sa pare.
yung pinabless.
Tapos nung pumunta sila kahapon, naglalaro lang yung ano, yung susi at saka yung kandado, hindi mabuksan.
Check mo yung video, ay yung picture. Oh?
Oo, ayaw niyang pabuksan.
Siya yung nagbigti tas naglaslas.
Oh.
Oo.
Sa paglaslas, nabuhay.
Hindi, doon siya namatay.
Hindi naman.
Ah, doon siya namatay.
Oo, sa laslas
Hindi
Bali, yung
as in.
sa pagbibigti.
Hindi sa bigti.
dineclare po ng, ano, dineclare po ng doktor na nag-ano sa kanya examine,
Hindi sa bigti.
Mm.
3 to 4 days na siyang wala. Nung nakita na.
Ah, okay. Nung natagpuan siyang ano na.
Pero sabi naman ng mga pinsan niyang mga pulis, hindi lang yan, hindi lang ganung araw yan. Hanggang 4 to 5, sabi nila.
Hindi pwede kasi magka-chat pa kami.
Mm.
Eh kasi ano, 29 siya natagpuan.
Within ano eh.
Eh kung hindi pa nito sinipa na sinira yung pintuan, hindi pa. Nangamoy na. Tingnan niyo po dyan.
Pagkatapos niyan, itong babae naman ang nasa
Si Club din, kapatid niya.
Yung ano, pero ano po, before pa po siya ano, ganun na po talaga to.
Olongapo. Mm.
May dinadala na.
May dinadala na po siya.
May dinadala na. Kumbaga iniisa-isa na kayo. Ang ganon. Sige, tapusin natin yan. Sir, pinga akong boteng ano, walang laman, kukulong ko. Yan, yan, yan. Kukulong ko yung umaano. Para.
Tapos kailangan po.
Hindi na, dito na lang. Ito na lang buo na yan. Sige po kayo, ma'am. Tapusin natin yan. Dito na lang. Yan, yan, ganyan na lang. Yung gamit. <clears throat> Kaya lang, walang hanggang ano yan.
Ako, Lord.
Walang hanggang kaparusahan yan.
Yun na.
Kasi ang buhay natin hiram lang. Hiram lang ang buhay natin. Kaya lang, once na nakaano sa Biblia yan, once na nagpakatiwakal ka,
Hindi tatanggapin.
Opo.
hindi tatanggapin sa langit.
Kaya nga doon sabi niya, nasa madilim daw siya.
Nung nakaraan,
Nasa madilim siya. Oh, bali actually si ate, nakagapos na ngayon yan.
Nagsisisi siya.
Pinapahirapan na ng mga demonyo.
Tingnan mo kaya nga ang ano niya doon, nakaganyan daw siya, umiiyak siya, nagsisisi daw siya. Yun ang panaginip niya.
Sino nagsabi? Sa panaginip, idinaan.
Yun ang panaginip niya doon sa ano ng ni Migs.
Oh, sa kapatid.
Hindi sa tito, sa kaibigan.
Sa, tito. Oh, bali, inahampas-hampas na ngayon siya ng latigo. Kasi, ano yan eh. Pero, ipanalangin na lang natin na naway makaano siya doon sa impyerno.
Makaahon, ayun nga po, lagi, lagi, dalawang beses na dito po mismo nagpaano kami, nagpamisa kami sa pare.
Sinasa impyerno na po siya ngayon. Opo. Sige, at yung nga, at ano rin ako, ipag-pray ko siya na sana makaalis siya sa impyerno.
Napakaano nitong bata ito, magmula pagkabata talagang madasalin na yung mga anak ko, alaga sa dasal.
Sige. Actually, may bad spirit dito na ano eh.
Oh, tingnan nyo.
Sige po.
Kaya sabi, dito po, ayun tama sabi ni Claudine na.
Matayo yung ano ko. Ito po, ito. Pikit lang. May bad spirit dito. May demonyo.
meron?
Haba ng sungay.
Yung sa Claudine.
Dito?
<coughs> Ang tatawagin ko yung gumambala ha.
Opo.
Hindi natin pwedeng ano-ano basta-basta na makakausap yung nagpatiwakal.
O yung ano lang po, yung, ang gusto kasi
Pero
Yung kapatid,
namin magamot ngayon yung nandun
si ate, Anong pangalan niya?
Claudine, Claudine.
Claudine.
O, Claudine muna ha. Ito sa kanya to ha, sa kanya to. Pag ito sumakit, may sakit doktor siya, kailangan niya magpa-check up. O, pikit. Oh, wala.
Wala. Wala.
Dinan ko ha.
Oh, wala.
Oh, wala talaga. Ito naman yung mga demonyo na nasa tabi niya ngayon na. Ito yung demonyo naman. Mga engkanto, demonyo. Ito naman na, oh. Hindi ko masyado ano yan. <clears throat>
Masakit.
Sumasakit na.
Masakit.
Ito naman yung bumibira sa kanya, dalawang babae.
Aw! Masakit.
Tignan mo ha. Ayan oh.
Masakit.
Oh.
Masakit. Masakit. Sakit.
Sa Torah Repo Teneto para Rotas, kung sino gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, Ansa, Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Bawat Aleluya ba, Ela, Aum.
Oh. Ah.
Pwede kita makausap? Pwede?
Masakit.
Pwede pala makausap. Ah, pwede.
Opo. Opo.
Aalisin mo na nilagay mo rito. Aalisin mo?
Opo.
Aalisin mo na.
Opo.
Bakit inanuhan niyo yung si ate? Ano yan? Anong pangalan?
Then.
Bakit? Para tapusin lahat ng pamilyang to. Ha?
Hindi ko po alam.
Ha? Ba't di mo alam? Aalisin mo na nilagay mo rito, ha? Sa pamilyang to. Nagkakaintindihan?
Opo.
Nagkakaintindihan. Dalawang babae ito, kilala nyo lang. Alisin mo, ha?
Pwedeng arburin ko ang pamilyang ito, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan? O dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay. Pababa, pababa. Sige, pag ganyan, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, sige, sige. Naka-cover to, kaya hindi dating basta-basta mano to. Pero ako nang bahala, no? Pabukas na lang yung... O, sa yung bote.
Aray.
Ay, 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 ay.
Ang sakit naman.
Sige. Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan pala. Aalisin mo na. Ha? Ha? Ikukulong kita sa bote. Nagkakaintindihan? Ha? Pasensyahan tayo, ha? Nakapatay na kayo ng isa. Ayoko na mangyari na sa Olongapo ngayon. Si Ate Claudine, ha?
Claudine.
Nagkakaintindihan?
Opo!
Ah, huwag mo ko sisigawan, ha?
Ang sakit.
Ah, huwag mo pala sisigawan. Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan na.
Opo.
Alisin mo yan. Sige, baklasin mo lahat.
Opo.
Sige, tapusin natin to. Ayoko nang may maano pang isa. Sige pa. Gagaling na yan? Ha?
Opo.
Gagaling na yan.
Opo.
Ayoko naninigaw ka, ha?
Opo.
Huwag mo ko sisigawan.
Opo.
Sino malakas sa atin dalawa?
Ikaw.
Ako.
Ikaw. Ang sakit naman yung ginagawa mo.
Oh. Eh ba? Eh, nakasakit nga, nakapatay pa kayo. Ayun, nandun ngayon, no? Oh, tapos sasabihin mo, masakit ginagawa ko. Ayan lang ano ko, hindi ko nga masyado na ano yan, oh.
Aray!
Oh. Bakit?
Ang sakit.
Inaano mo ko?
Ang sakit.
Inaano mo ko?
Aalisin ko na nga, di ba?
Sige, alisin mo!
Aalisin ko na, di ba?
Papatayin kita.
Sabi ko sa'yo, aalisin ko na.
Kaya nga alisin mo.
Aalisin ko na.
Nandito ka sa lugar na to? Wala. <clears throat> Ah.
Aray!
Oh, nagalit to.
Aray! Aray!
Nandito ka sa lugar na to? Wala.
Wala!
Wala. Nasaan? Olongapo? Saan? Saan banda? Gusto ko lang malaman.
Aray, hindi ko alam.
Huwag mo kong inaano. Hindi ka naman nila pupuntahan eh.
Hindi ko alam.
Sige, alisin mo ha. Ha?
Opo, aray!
Ilan na ang pinatay nyo? Ilan na? Gusto ko lang malaman. Marami na? Ha?
Hindi ko po alam.
Marami na. Ah.
Aray!
Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Ang alam ko si Dindin lang eh.
Yun lang ang pinatay. Din ba yun?
Si Dindin lang.
Siya lang pinatay niya?
Dindin lang, si Dindin lang. Tapos baka isusunod pa si Claudine. Ano ba? Oh.
Sige, sige. Sige, huwag na natin patagalin to. Baka makagawa pa sila ng ano, madam, ha? Ha? Sige. Pasensyahan tayo, ha? Nakapatay kayo. Babawi ako. Ha? Para hindi. Ganyan, pag ginanyan ko, sara mo agad, ha? Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Humingi ang tawad sa pamilyang to.
Aray. Ang sakit naman.
Humingi ang tawad sa pamilyang ito.
Oh, sorry.
Ganun lang, nakapatay na kayo?
Sorry sa pamilyang nagawaan ko ng hindi maganda.
Oh. Eh, ba't ka kasi pumatay naman ng tao?
Ngayon umiiyak ka.
Kalakasan nila yun. Alam mo ba yun?
Ah.
Kalakasan.
Kalakasan nila.
Kalakasan, dagdag buhay.
Maganda ba buhay nila?
Hindi ko po alam.
Huwag mo kayo na ano ha. Yan yung ano? Yan yung abo.
Kalakasan para sa kanila yun.
Opo.
Ah, nakremate siya.
Kalakasan para sa kanila.
Opo, kinremate po. Hindi po kasi siya pwedeng balsamahin eh. Hindi rin po siya pwedeng paglamayan.
Oh Lord, patawad.
Oh, sige, sige.
Tsaka yun po yung kasi yung bilin niya.
Ah, sakit.
Sige, dikit ka dito. Panginoon ko Jesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo, nabawian ko ang kumulam sa pamilyang ito, Tibote, San Ipratris, Akmek, Atal!
Ah.
Oh, lapit mo ha. Pangalan?
Mara po.
Sa ngalan ni Jesus, Mara, balik. Ate, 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 ate. Oh. Yung asin na, ito ba yan?
Oo, yung mga anak ko. Napakabait na anak ko na yan.
Ang ano na lang natin, madam, de, bumawi na tayo at kukuberan ko na lang pamilyang ito.
<laughs> Bakit nila ginawa?
Ibubulong nyo na lang yung apelyido nyo doon sa tubig para makuberan kayo lahat. Maging bata ah. Maging bata maliligo. <clears throat> Shout out sa lahat. Nandito ang Team Apo sa Zambales kung saan nagagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Shout out kay Raven Capistrano ng Pandacan, kay Brother Rap ng Pandacan, at sa dalawang manggagamot ng Brunei, Brother Ken, Brother Marvin. Maraming maraming salamat.